Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion itong post ni Sass Rogando Sasot tungkol ito kay Senator Imee Marcos. Sabi niya, "Love na kita ulit, Senator Imee R. Marcos. Hayop ka. <laughs> Grabing speech na yan, savage." <laughs> Mayroon siyang ginamit, kaya lang masama, hindi ko banggitin. Kaya lang yung nag PI siya. PI na speech yan. <laughs> So, ibig sabihin, ito si Sass Rogando Sasot, katulad ng maraming DDS, nawalan na ng gana kay Senator Imee Marcos. Ako rin, before election ng May 12, wala na, ayoko na kay Senator Imee Marcos. Kaya lang, nang dahil sa endorsement ni VP Sara sa kanya, eh di binoto ko na lang. Kasi may tiwala ako kay VP Sara, kikita niya kung ano yung mas maganda sa binoto, nanalo. Oh. Kagabi, yung speech niya, talagang <laughs> ano, savage. <laughs> Oh, word of the day ngayon, o word of the year, yung bunjing. Oh, sa mga hindi naka panood o nakarinig sa speech niya, ulitin lang natin at ang sarap panoorin, pakinggan kahit paulit-ulit. <laughs> Ito na yung pinaka the best speech ni Senator Imee na narinig ko. Yung kanyang birada sa kanyang pinsan. Okay.
At huwag konsintihin ang isang spoiled na bonjing. Huwag nang busugin ang pabor.
<laughs>
At huwag konsintihin ang isang spoiled na bonjing. Huwag nang busugin ang pabor. At huwag konsintihin ang isang spoiled na bonjing.
Oh.
Huwag nang busugin ang pabor.
So, hindi yan yung full speech. Hindi ko na kwan. Ah, ito yung full speech niya siguro.
Ambisyon.
Yan ang full speech.
Kaya naman, mag-move on na tayo. Magtrabaho at huwag konsintihin ang isang spoiled na bonjing. Huwag nang busugin ng pabor. Huwag nang pumayag dahil may pabuya. Huwag tayo magpalaki ng buhaya, baby pa nga ang tawag, lulong na.
<laughs>
Sa mga mahal kong kongresista, may suggestion po ako. Ito suggestion lang naman, ano? Huwag niyong masamain. Kesa inaatupag ninyong palitan ang pinili ng taong bayan, binoto at minahal. Bakit di nyo nalang palitan ang tao, kayo naman lang ang pumili? Ayaw paawat ng iba sa kaka-flex. Ano kaya kung yung speaker nyo na lang ang paltan nyo? Kaya nyo yan. At dahil dito, bumuboto ako ng malakas na oo.
<laughs> Ayos. So,
Ambisyon.
Ayan. So, tinawag niyang mga kongresista na yung binoto ng taong bayan ng 32 million, gusto niyong palitan? Palitan niyo na lang yung speaker niyo. Kayo man lang pumili niyan. <laughs> Oh, pareha sila ni Senator Escudero. Maanghang din yung speech ni Senator Escudero. Talagang binanatan niya ang mga retired na justices. Na nung sinamarize niya, nung una, sinasite nila yung Francisco ruling ba yun? Na magandang pag ano nila, magandang pag-interpret. Ito ngayon, dahil galit sila kay VP Sara na iba na ang kanilang pananaw. Kaya grabe, lalo akong bumilib dito sa dalawa, Escudero and Senator Imee Marcos, dahil sa nangyari kahapon. Oh, nanawagan si Senator Escudero sa mga kongresista. Huwag kayong pagamit sa tao dyan na may ambisyon. Oh, sino ang pinapatamaan? Ay, alam na natin. Yung grabing ambisyon na magpresidente sa 2028, nasanay na walang kalaban, palaging default, winner by default. So, ganyan din ang gusto nilang gawin. Kaya, ganon din si Senator Alan Peter Cayetano, talagang <coughs> ang daming mga namamayagpag na senador kahapon. Bakit hindi nyo na lang talunin si VP Sara sa 2028? Lumaban kayo ng patas. Hindi yung <laughs> pa-impeach pa kayo. Oh. Sino ba si Escudero rin ata? Yung, dahil galit lang kayo kay VP Sara kaya ginagawa nyo ito. <laughs> Grabe. So, salamat sa mga 19 senators. At ang namumukod tangi, of course, Senator Marcoleta, hindi po nasayang ang ating boto kay Senator Marcoleta. Kaya lang nakaka-dismaya, nakakainis ba yung meron daw Kakampink daw ha, hindi ko man napanood, kaya lang nabasa ko sa mga post. Kakampink, bisita ng isang senador na Kakampink, after na bumoto si Senator Marcoleta ng yes sa kanyang motion, ginanyan daw na napansin ni Senator Jinggoy. Ah, pinalabas niya. Ano ba naman itong mga Kakampink na ito? Wala, hindi sila sport. Lahat na lang gusto nila yung... So, binastos. Eh, ang senador na yun, in-endorse ng iglesia. Nanalo siya in part dahil sa endorsement ng iglesia. Ngayon, yung bisita niya, Oh, ginanyan pa nga. So, anyway, there is always a day of reckoning. <laughs> I don't know kung ma-endorse pa sila ng iglesia sa sunod, yung ginanon nila ang... Anyway, basta ang atin, hero natin yan, Senator Marcoleta, Senator Alan Peter Cayetano, ganda yung... Grabe. Kaya pala pinili ni then Mayor Rodrigo Roa Duterte na running mate si Senator Alan Peter dahil grabing talino. Yung kanyang amendment sa motion, instead nga dismissal, i-archive na lang. O di, mas maganda. Parang na-dismiss din, kaya lang nandyan pa rin. Archive. So, in kaso lang ha, i-overturn ng Supreme Court yung decision nila na hindi na unconstitutional o pwede nang ituloy ang ano, di may mag-motion lang na i-revive yung impeachment case o di talakayin ulit. So, napakagandang solusyon yung motion to archive. Kaya 19-5, panalong panalo si VP Sara, samantalang ang kabila umiiyak, <laughs> lumuluha. So, salamat, Senator Imee. Bonjing, dambuhalang <laughs> Bonjing, yun na yung word of the day. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Nagpapatanim tayo ngayon. May livelihood assistance, nagpapatanim ng sayote, saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Karon naa ko sa kapihan ni Miko. So nagabuno siya. So ako siyang bisitaon. Maayong buntag diya.
Maayong buntag. Abono ko sa akong kape.
Abono ka sa imong kape.
Oo.
So kada usa ka bangag,
Duha ka
tunga lang ka kutsara.
Tunga sa kutsara.
Unya daa sa ibabaw ang bangag kay bangilid man.
Kilid kay pabor sa babaw kay para di mabangga.
So mao na ni ang tubo sa kape ni Miko nga isa pa ka bulan. So nindot gyud ang tubo sa iyang kape. Maayo gyud nga tan-awon ang iyang kape nga isa pa ka bulan. Complete og urea ang gigamit nga abono ni Miko. Ug karon human sa pag abono ni Miko sa iyang kape, mag-spray na pod siya sa Rumex og Karate.
Karate.
Salamat sa Ginoo aning nagsuportar aning kape.
Oo.
Nga mag ipadayon og suporta aning kape para mahawas sa among kalisod namo.
Oo. So salamat kaayo.
Salamat kaayo sa Ginoo nagsuporta aning kape.
Oo. Oo. So kining nagpasalamat si Miko sa Ginoo ug sa nagattan-aw sa video sa YouTube sa inyong pagsuporta kay kining iyang kape 420 ni tanan, so makahawas na anis kalisod si Miko.